Hello everyone, again it's me, I'm Roland G T one. Welcome back to my mini vlog and to my YouTube channel. And uh, in this video, I'm going to give you one piece of advice. Guys, ilang araw na lang po, may parating na biyaya. Our Y E B and C G. Uh, alam po yan ng mga, mga workers. So, uh, kung di niyo po alam kung kayo po ay nalilibog or <laughs> nalilito kung paano niyo po i-spend yung mga benefits o yung mga pera nyo, this is my piece of advice. Do not consider lending money as your alternative source of income or I G P. Kasi guys, sa panahon ngayon, ang hirap maningil. Sabihin ko sa inyo, I've been doing that. So, may mga tao po talaga, kahit kaibigan mo pa yan, katiwala nyo, ang hirap maningil. Hirap maningil. With all the excuses and, uh, many things. Lahat ng mga problema sa buhay nila, lahat ng mga drama sa buhay nila, yan ang mga excuses nila. So in short, ang hirap magpautang. Ang hirap maningil. So yan lang guys. Have a great day. God bless.